So, hello everyone! So, welcome back. Ang tagal ko namang hindi nakapag-TikTok, of course. I just came from Bohol. So, I just wanted to um, share with you my experience or experiences while I'm in Bohol. So, story time. Nangadto mi didto, it is because mag-attend mi og kanang tenth year anniversary or death anniversary sa akong lolo. Oh, lolo na siya nga igsuon sa akong lolo or igsuon sa papa sa akong mama. So, Kimpan na siya ang apelyido. So, to make this story short, that was my first time meeting them. Akong mga paryente didto sa Bohol. So, ano siya? The experience was so kanang overwhelming. Overwhelming because wala ko nag-expect ning ato sila makig-abi-abi o ing ato sila mudawat sa amoa as their visitor. Tinuod gyud nang giingon no nga kanang ug moadto kag Bohol sa una daw moadto og Bohol ang akong mga paryente or na kanang saying sa mga karaan ning mga Bol-anon nga ug moadto kag Bohol unya pista aw magutman ka. Hmm? Magutman ka kay kapuyo na ay tawag ani magutman ka kay maglisod kag desisyon kung asa ka mouban kay birahon ka spikas, birahon ka didto ta mokaon, birahon na pud ka spikas sa usa nimo ka kanang parente mo nang na ma, ma unsa ni tawag ani kanang ma mapasmo ka ba, mapasmo kag binira-bira nila kung asa gyud ka muuban kay masuko og di nimo adtuan ang panimalay sa imong parente. So murag ingon ana no, ingon ana ang nahitabo. It's because ano sila maabi-abihon, ano maano kay kanang very hospitable ana. Kada adto namo sa isa ka balay sa paryente namo guys no, kay ang pagkaon is kanang ano gyud, kanang well prepared, gipag-isipan yun ang menu sa ilahang mga foods. Mm. Lahi nga balay ang moadtuan og pamahaw, lahi na pod nga balay og paniudto, ug lahi na pod ang balay nga amo ang kaunan inig dinner time. So asa ka? Diba? Only in Bohol. And here's the thing. Kung unsang ilang menu sa pamahaw, lahi ang sa paniudto, lahi ang panihapon. So walay redundancy, kanang walay balik-balik kasud-an sa ilaha. So na-remember nako akong lola sa una no nga ipangtago ang iyang mga gamit, ng mga kuyaw nga mga gamit, mga mga gwapo nga mga gamit, isulod yun na niya sa iyang kabinet. Mm. Mugawas lang nagpista guys. So ingon ana gyud ay mga kanununuan, ingon ana na ang ilahang kuan ba? Ingon ana na ang cycle o ang ilahang naapil na na sa ilahang kining kultura og tradisyon nga inig naay bisita ipanggawas ang pinaka pinakagwapong plato, pinakagwapong baso, pinakagwapong pitsil, and et cetera. So that was really in reality. Kay na ako man yun siyang na-experience. I already went to Bohol for how many times, but this was the first time that I'm meeting or I've met my mga bloodlines in Bohol sa akong kimpans. So kanang inig makaila na nimo sila, ma-close na nimo sila, mabutang nimo sa imong hunahuna sa imong kasing-kasing, oy, lami sila kauban.
No other flowering words, basta lami sila kauban. Kana ganing feeling of belongingness, mao man gyud na siya kanang murag maka ano ba, maka-hint sa imuhang kanang maka-touch sa imong heart kay you are very welcome ana ba. Lami man na moadto sa isa ka lugar nga nang welcome ka, palangga ka, mahal ka, and they cared so much about you sa imong comfort and everything. It was really a privilege because not everyone has kanang kanang kuan ba. Para sa ko, it was a privilege because not everyone has uh, the capacity or willingness to go out of your comfort zone because traveling is going out of your comfort zone anyway. Kana pa lang mogawas ka sa inyong panimalay, matulog ka sa laing balay, o how much more kung mo travel pa gyud kag layo-layo para mo na malayo kasi imong balay ba niya, and then you feel the comfort, you feel the care, ana gud. So that was really over overwhelming para sa ko. So all in all, the experience was very kanang memorable, ana ba, historical. <laughs> Historical because this was that was my first time meeting my kapamilya and kadugo, no, over there sa Bohol. This is more important. If kaya pa nimo pag-travel, if kaya jud, kaya pa nimo ba, kaya pa sa imong kusog, kaya pa sa imong kuan resources, ana, try to go and travel. Hmm. Meet and greet with your kanang bloodlines, mga friends, ana ba? Because, you know, traveling is not just, oh yeah, it is ex- kuan kanang uh, expensive kay mo pagawas man jud kag kanang resources, but uh, ang balik ana sa imuha is ten times nga fold kay dili lang siya dili lang siya kanang para sa imong sarili nga malingaw ka, but also it's uh, another kanang additional um, knowledge, no? Mag madungagan ang imong knowledge because you will meet a lot of people along the way with your travels. You will meet the same pe- people na katong sige travel, and you will learn uh, you will learn kanang mga historical background of that place, of a certain place nga imong adtuan, and the historical background especially sa imong mga bloodlines. And of course, you will learn a lot of things with that place and especially the people nga naa ana nga lugar. Very, very kanang very overwhelming gid siya. So I challenge you to travel also. Ano, mga simple travel lang within the country and meet those people nga gusto nimong ma-meet or wala pa nimo na-meet. Ana ba? So, for the go. Thank you mga kapamilya sa Bohol and see you soon. Ah, again. Bye.